Mahigit 20 na ang namatay sa Quezon City nang dahil sa paglaganap ng tinatawag na pertussis o whooping cough dito po sa lungsod Quezon.
Pero maraming mga residente sa lungsod ang hindi alam ang naturang sakit. At dahil inaasahan ang pagdagsa ng mga tao sa terminal na pauwi ngayong Semana Santa, pinag-iingat ang publiko para hindi mahawa.
Ayon naman sa Health Department, bukod sa nagagamot naman ang virus, pagbabakuna pa rin ang mabisang paraan upang makaiwas sa sakit. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Si Aling Annalyn, residente ng Quezon City, tinanong ko kung nabalitaan na ba niya ang sakit na pertussis o whooping cough.
Ko alam yan. Bakit? Eh kasi po wala kaming TV kaya <laughs> hindi ko alam yan.
Ganon din si Princess, tila walang ideya tungkol sa sakit.
Wala po kasing nag-a-announce po dito nun sa ano po, lugar po namin. Kaya hindi po namin alam yung about po sa sakit po na yun.
Medyo nakakabahala ang kanilang mga sagot dahil sa Quezon City, nasa 23 na ang namatay dahil sa sakit na pertussis o whooping cough mula noong Enero ngayong taon hanggang sa kasalukuyang buwan. Dahil dito, nagdeklara ng outbreak ang Quezon City Government sa nasabing sakit. Pero ano nga ba ang sakit na pertussis? Ayon sa Health Department, ang pertussis ay isang nakakahawang sakit sa baga na dulot ng bakterya na Bordetella pertussis, kung saan madalas tamaan nito ang mga bata. Isa sa mga common na sintomas ay ang ubo at hirap sa paghinga, tulad nito.
Ang common na mga sintomas ng pertussis is just like parang no ubo, no? Less ang lagnat, pero yung ubo nito is really the one that is very characteristic kasi ang ubo nito is sunod-sunod talaga.
Ayon sa DOH, kumakalat ito sa pamamagitan ng paghinga, pag-ubo at pagbahing. Mabilis itong kumalat dahil ayon sa obserbasyon ng DOH, ang isang tao na may pertussis ay pwedeng makahawa ng 18 katao. Dahil dito, payo ng isang infectious disease expert,
Maghugas ng kamay, magsuot ng face mask sa bahay. Then I would highly encourage na ang mga bata papunta ng school o yung mga pumapasok, magsuot na rin ng face mask.
Ayon sa DOH, bakuna para sa mga kabataan ang pinakamabisang panlaban sa naturang sakit. Sang-ayon dito si Solante.
Meron talaga tayong recommendation na when you will be 19 years old and above, at least meron kang isang bakuna ng pertussis Particularly doon sa mga may edad na na 60 years old and above.
Ayon sa DOH, hindi na bago ang pertussis sa Pilipinas. Kaya naman payo nila magpabakuna na at magpakonsulta na sa doktor kung nakaramdam ng sintomas ng nasabing sakit para makaiwas sa masamang komplikasyon nito. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.